Pinagtibay sa 8th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa isang kasunduan sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development Field Office 3 para sa implementasyon ng Project LAWA o Local Adaptation to Water Access at BINHI o Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished. Layunin ng proyektong ito na tugunan ang mga hamon ng kakulangan sa tubig at seguridad sa pagkain dulot ng pagbabago ng klima, partikular na ang epekto ng El Niño. Ayon kay Social Welfare Officer 1 Don Luistro Ronquillo ng PSWDO, sa ilalim ng proyekto ay pauunlarin ang mga pasilidad sa pag-iimbak ng tubig tulad ng mga water reservoir sa pamamagitan ng paghuhukay upang matiyak ang sapat na supply ng tubig para sa komunidad at sakahan sa panahon ng tagtuyot.
Bali, project po ito ng DSWD na naglalayon po na makatulong sa mga nangangailangan po nating sektor sa pamamagitan po ng LAWA, which is alam naman po natin na may mga panahon na nagkakaroon po tayo ng El Niño. So parang gagawa po yung mga beneficiaries natin ng water reservoir po sa pamamagitan po ng paghuhukay. Magiging lawa po ito at duktong din po nito kapag po meron na po silang water source. Meron din po tayong kaugnay na programa, yung pagtatanim, which is binhi po.
Bukod dito, magsisilbing source ng tubig ang mga reservoir na ito para sa communal gardening o pagtatanim ng mga gulay na magmumula sa Department of Agriculture upang mapataas ang produksyon ng pagkain at mapabuti ang nutrisyon ng mamamayan. Sinabi ni Ronquillo na may 1,400 na benepisyaryo ang inilaan para sa lalawigan ng Nueva Ecija na magmumula sa mga bayan ng Cuyapo, Rizal, San Isidro, Talugtug at Zaragoza. Bawat benepisyaryo ay tatanggap ng tig 10,000 pesos bilang sweldo sa kanilang pagtatrabaho sa loob ng 20 araw, kabilang dito ang 5 araw na cash for the training at 15 days para sa field activities. Bilang dagdag kita, maaaring lagyan ng fingerlings ang mga water reservoir upang mapakinabangan. Kaya maliban sa kanilang sweldo, maaari ding ipagbili ng mga benepisyaryo ang kanilang aanihing gulay at isda o gawing pagkain para sa kanilang pamilya. Nakapagsagawa na rin umano ang PSWDO ng site visitation sa mga benepisyaryong LGU at inaasahang matatapos ang implementasyon nito sa loob ng 6 na buwan.
Start na po kami ng mga site visitation po. Ang goal lang po nito is within 6 months po ay maka-payout na po tayo at makapatapos na po natin yung project natin po.
Kasama si Jerome Tiquia, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.